Alamin naman natin ang huling kaganapan dyan sa Balanga, Bataan mula kay Margot Gonzalez live. Magandang gabi, Margot.
Yes, Franco, magandang gabi sa inyo dyan. Alam mo, kahit wala yung presensya ni uh, senatorial candidate Pastor Apollo C. Quiboloy dito sa ating campaign sortie, dito sa ating venue sa Balanga, Bataan, dahil sa kanyang sitwasyon ngayon, ay hindi po yan naging hindrance o naging disadvantage para po sa matagumpay na campaign sortie, hindi lamang po dito sa Balanga, Bataan, kundi po sa napakadaming area po na sabay-sabay po isinasagawa sa sabay-sabay and sa nationwide simultaneous campaign rally natin para kay Pastor Apollo C. Quiboloy, na yung purpose nito, ang ating campaign team, ayusin natin ang Pilipinas. Karamihan sa mga nilapitan natin dito, Franco, iisa lang yung talagang sigaw nila. Duterte, Duterte, Quiboloy, Quiboloy. At naniniwala sila na yung mga programang sinusulong, yung mga ipinapang, uh, pinapangako ng ating pinakamamahal na pastor, yan po ay magkakaroon ng katuparan. Sakalit po siya ay magkakaroon o magkakaroon na po ng pwesto sa May twelve, pagkatapos po ng May twelve elections. Naging matagumpay, peaceful po ang naging uh, campaign rally natin dito. Kita natin doon sa mga tao yung, yung eagerness, yung uh, kanilang mainit na pagtanggap dito sa kandidatura ng ating pinakamamahal na pastor ng K O J C leader, despite nga po na wala yung presensya niya dito. Naging tuloy-tuloy din po ang pakikinig ng mga tao dito sa mga plataforma at mga patotoo po sa mga naging resibo po ng ating uh, ng senatorial candidate na si Pastor Apollo C. Quiboloy. At kanina nga, isa sa mga nandito, isa sa mga solid supporter, isa sa mga political vloggers na narito ngayon sa campaign rally ay si Dan Chan. Dan Chan, nandito ka mula pa nung di pa nagsisimula yung campaign rally. Kamusta yung reception ng ating mga supporters na pumunta po dito sa ating venue?
Well, ano, uh, kasing init ng panahon dito sa Bataan, ang init na pagtanggap kay Pastor Apollo Quiboloy at P D P Laban. Nagulat nga ako eh, uh, nakita naman natin ang venue, mainit talaga, pero ang tao hindi umalis, dumadagsa, sobrang dami ang tao dito sa uh, ba- uh, Balanga, Bataan, ma'am.
Sinasabi nila bakit daw kaya mainit yung suporta nila kay Pastor Quiboloy, lalong-lalo na wala naman daw tayong pinamimigay na ayuda.
Isang bagay pa napansin ko na wala tayong ibinibigay na mga ayuda rito, wala akong nakitang binibigay na ayuda. Sa, sa tingin ko, eh, naniniwala ang taong bayan na si Pastor Apollo Quiboloy ay totoong leader na may napapakitang resibo at napatunayan na. Yun siguro ang nakikita ng mga dumadalo at uh, pumupunta dito sa bawat rally natin, ma'am.
Tapos marami tayong napakinggan ng mga panig ng mga taga-Balanga, Bataan, um, kapartner Dan Chan, na sinasabi nila sobrang gulo na ng Pilipinas. At yung campaign theme natin na ayusin natin ang Pilipinas is very timely, timely and talagang naaangkop po para po sa bansa natin ngayon.
Well, oo, no? Uh, yung uh, campaign rally natin is ayusin natin ang Pilipinas. Eh, ito yung uh, nangyayari sa Pilipinas natin ngayon. Kamukha nung pagdud-, pagkadukot ng uh, isang business sa Chinese, o uh, half Chinese, half uh, Pinoy, kasama yung driver. Tapos ngayon, meron na mga nababalitaan na pinasok ng mga kapulisan uh, yung uh, sinasabing Pogo na uh, uh, I don't know, hindi pa daw sinusole yung two hundred million pesos. And mar- marami pa mga krimen na nangyayari sa dito at laganap na rin ang droga. At uh, taliwas doon sa nangyayari na siguro nakita nila ma, yung uh, panahon ni Tatay Digong uh, tahimik kumpara dito sa gobyernong ito, na etong etong si Tatay Digong at saka etong si Pastor ay iisa lamang ang kanila hong uh, tinatahak na landas. Kaya ho ang mga tao ho ay naniniwala uh, na etong si Pastor ay magiging epektibong uh, leader ng ating bansa.
Tanungin din kita, Danchan, ano mga particular na mga platforms o pangako po ng ating Mister Zero Corruption, ng ating senatorial candidate Pastor Apollo C. Quiboloy, yung sa talagang sa tingin mo kinabibiliban natin at sa tingin natin po talagang magkakaroon po at magkakaroon po yan ng uh, uh, katuparan pagdating po or after po ng May twelve elections?
Well, uh, siguro yung uh, para sa akin, uh, uh, magbabase lang ako, hindi yung pangako, kung hindi yung nagawa ni Pastor. Yung zero corruption na nagawa niya na sa K O J C, yung uh, uh, hindi niya pinapangako na malilibre ang pag-aaral pero nagawa niya na sa uh, Jose Maria College. Sa seventy percent ng mga estudyante ron ay uh, uh, libre ang pag-aaral. Well, at masabi ko rin siguro pagdating sa environment na hindi niya pinangako to pero nagawa niya na. Pero like uh, yung sasabi natin sa Barangay Tamayong na kung saan dating kalbo pero napagawa niya ito na akala mo first class country. At uh, isa, isa, isang uh, uh, nakita ko yung sinasabi natin, ipinapangako niya na modern country tayo, ay nagawa niya na po bago pa niya ito ipangako sa sambayanang Pilipino.
Danchan, last na, anong mensahe mo sa ating mga kababayang Pilipino, especially yung hindi pa mulat sa katotohanan, sa realidad sa nangyari po sa bansang Pilipinas?
Well, mensahe ko lang, hindi ito, una, hindi ito po, hindi ito po relihiyon, hindi ito evangelism o anumang doktrina ang tinuturo. Ito po ay uh, pinag-uusapan nito ang pagiging liderato o leader po ng uh, susunod na uupo dito po sa Senado at uh, manunungkulan. Ang mensahe ko lang po ay piliin po natin yung may nagawa na, may resibo, higit sa lahat. Uh, uh, ang gusto ko lang dito yung uh, yung zero corruption, ma'am, paano implementa yon? Yung uh, sinasabi ni Pastor na kinakailangan uh, ma- mapapatupad yung uh, uh, pagbitay ano, o uh, pagpatay o pagbitay o anong-anong magandang salita nun na pag napatunayan ng isang politiko na nagnakaw sa kaban ng bayan.
Maraming salamat, Danchan. Maraming salamat po. At yan po yung huling kaganapan dito sa campaign sortie ng ating pinakamamahal na pastor. And sa, and hindi lang po kay, kay pastor, maging sa, dito po sa siyang pangka, pambato ng ating dating Pangulong Rodrigo Duterte. At aasahan po natin mga kapartner na sa mga susunod na araw, tuloy-tuloy po itong ating mga town hall meetings, tuloy-tuloy po ang ating mga nationwide campaign sorties hanggang sa pagboto po ng mga Pilipino sa May twelve elections. Franco.
Maraming salamat, Margot Gonzalez, sa iyong live report.